Woo! Atay mo tag-iro niyo. Woo! Sige na, ayun. Sakto to. Woo! Ito, paminaw, paminaw.
Kani sulatan pinaagis pagsulat gipakling pahina para sugdan ng libro sa alamat sa kinabuhi lisod mabuhi sa kamot nga naglisod para lamo-lamo na ning kamot aron pangarap masunod mga luha o kasakit kita ray nakadungog dili makita sa uban kay wani agi kalisod gibutang sa huna-huna ang tugon ni mama papa paning kamot kay nataw kang pobre ning kalibutan.
Paminaw, paminaw. Sa?
Yeah. Dati mga tropa kong marami, hindi ko alam kung ano nangyari, pero salamat sa tropa na natili, hindi ko na kailangan pa pumili.
Ah. Yeah, man, nandito na sila. Yeah!
Dapat mo.
<laughs> Magpapasikat tayo, guys. Papasikat tayo.
Ang aga ko namulat sa mundong realidad, kaya pinatibay agad aking mentalidad. Ang bawat obra ko dapat laging di kalidad. Kunin ko lahat bago ako magkaedad, para wala mabigat sa akin paglipad. Hindi ako takot kahit anong kalamidad. Alam ko kung hanggang saan aking kapasidad. Meron akong kakaiba na abilidad.
<laughs> Hino na no. <laughs> Rex kasi second verse eh. Ito eh, tropa ko eh. Beginner eh, first ever records. <laughs> First ever recording session to niya, guys. Yeah, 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 okay, okay. Rehearsal, rehearsal, guys. Bisaya, Tagalog.
Ko kung hanggang saan aking kapasidad. Meron akong kakaiba na abilidad.
Sa sulatan pinaagis pagsulat gipakling pahina para sugdan ng libro sa alamat sa kinabuhi lisod mabuhi sa kamot nga naglisod para lamo-lamo na ning kamot aron pangarap masunod mga luha o kasakit kita ray nakadungog dili makita sa uban kay wani agi kalisod gibutang sa huna-huna ang tugon ni mama papa paning kamot kay nataw kang pobre ning kalibutan.
Dati ko mga trop, mami, hindi ko alam kung ano nangyari, pero salamat sa tropa na natili, hindi ko na kailangan pang pumili. Andyan kayo palagi sa aking likuran kapag ako'y nabigatan. Suportan nyo dama ko yan, sabay-sabay tayo sa kampay, kasi kasama kayo kapag nagtagumpay. Pamilya ko, salamat sa inyong gabay, kaya tumatayo may ganito taglay. Salamat po Isos, ikaw po ano si binasaklay. Ay, ang pasgay mo, abi, hinay kayo eh.
Nice. <laughs> Hey, tapos na, guys.
Okay.
<laughs>
Ang aga ko namulat sa mundong realidad, kaya pinatibay agad aking mentalidad.
Kaya pinatibay agad aking mentalidad.
Ang bawat obra ko dapat laging di kalidad. Kunin ko lahat bago ako magkaedad, para wala mabigat sa aking paglipad. Hindi ako takot kahit anong kalamidad. Alam ko kung hanggang saan aking kapasidad. Meron akong kakaiba na abilidad. Bago mo gawin, dapat alamin. Bago itanim, dapat alamin. Para walang kaba pag iyong harapin mga problema na madaming dumarating. Minsan negatibo pangyayari ang nagpapasaya, basta intindihin mo lang, huwag mapabaya. Gawin mo lang lahat ng gusto mo, huwag mahiya, para makamit mo ang tunay na masaya. May tiwala ako sa aking sarili, pinanindigan ko lahat aking mga pinili. Hindi ko maiwasan na ako'y magkamali. Pagkabukas agad naman ako na magbawi. Sa ikot ng mundo hindi ako nagmadali. Ayoko din mabagal kaya buhay ko inaral. Sa ikot ng mundo madami na akong mali. Ayoko din mabagal kaya buhay ko inaral.
Dito nindot gid dito ang part na i-advan ba? Unsa ba na? Yeah! Ana ana ba wala ko mauna-unaan.
Oh, no, na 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 ano?
Okay. Kato bang pag-post? Di ba? Ayoko din mabagal. Di, di ba dapat na yung na no? Unsa kay
Di na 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 ah, pala. Ah, lagi dito sudlan no.
ana inig intro na ko. Woo! Na yung ano ba? Woo!
Ang aga ko namulat sa mundong realidad, kaya pinatibay agad aking mentalidad. Ang bawat obra ko dapat laging di kalidad. Kunin ko lahat bago ako magkaedad, para wala mabigat sa aking paglipad. Hindi ako takot kahit anong kalamidad. Alam ko kung hanggang saan aking kapasidad. Meron akong kakaiba na abilidad.
Isugdan namo ang sonata pinaagis pagsulat, gipakling pahina para sugdan ang libro sa alamat sa kinabuhi.
<laughs>
Lisod baguhi sa kamot nga naglisod para lang mulabo na ni kamot aron pangarap masunod. Mga luha o kasakit kitaban makatungod dili makita sa uban kay wani agi kalisod.
Puro mag-D J Mix siya.
Gibutang sa huna-huna ang tugon ni mama ug papa, paningkamot kay nataw kang pobre ni kalibutan.
Yeah. Daming mga tropa kong marami,
Winston siya.
Ah, duwi kay pasod.
hindi ko alam kung ano nangyari, pero salamat sa tropa na natili.
<laughs>
Hindi ko na kailangan pa pumili. Andiyan kayo palagi sa likuran kapag ako'y nabigatan. Suporta nyo, dama ko yan, sabay-sabay tayo sa tagumpay. Kasi kasama kayo kaban ng tagumpay. Pamilya ko, salamat sa inyong gabay. Kaya tumatayo may ganitong taglay. Salamat po Jesus, ikaw po ang nagsilbi na saklay.
Ah!
Kuya eh.
Pagkadami!
Kaano si?
<laughs>